Ito lamang mga kakwento, nadagdagan pa ang mga opisyal na idinawit ni dating Department of Public Works and Highways, o D P W H, Undersecretary Roberto Bernardo sa maanomalyang flood control project. Sa kanyang sinumpaang salaysay, sabi ni Roberto Bernardo, na nakinabang din umano sa kickback scheme sina dating D P W H Secretary Senator Mark Villar, at Manny Bonoan, dating Senador Grace Poe, at Department of Education, DepEd Secretary Sonny Angara. Bukod sa kanila, nauna nang idinawit ni Roberto Bernardo sa umano'y korupsyon sina Senator Jinggoy Estrada, Senator Bong Revilla, Senator Chiz Escudero, at dating Senador Nancy Binay. Kung kayo ang tatanungin mga kakwento, anong masasabi ninyo sa bagong isinangkot ni Roberto Bernardo sa maanomalyang flood control project? Halika mga kakwento, pag-usapan natin yan sa comment section.